Kapag sinabi nating farm, ganito ang eksenang kadalasang pumapasok sa ating isipan. Pero may hindi ordinaryong farm kaming nadiskubre sa bayan ng Lemery sa Batangas. Sa maniwala't kayo't sa hindi, ang tatlong tila giant mushrooms na ito ay bahagi ng isang farm na pagmamayari ng pamilya Abad Santos. But unlike your ordinary kabute na kung saan-saan lang nagsusulputan, hindi biro ang pagpapatayo nitong kakaibang tahanan.
Well, yung property is about two thousand square meters and surrounded kami ng mga malalaking puno, uh, punong kahoy, coconut trees, and parang gubat. Yung bahay, meron siyang tatlong sections, no? Uh, yung, actually, yung unang nakikita nyo sa bandang harap, yun yung kusina. Yung gitna, nandoon yung uh, dining area. Sa taas noon, nandun yung bedroom. Tapos yung huli, yung sa pinakalikod, nandun yung pinaka-living room namin. So yung structure ng bahay, gawa siya sa steel, no? Uh, mahirap gawin ang dome. In fact nga, uh, ang pinaka-contractor na kinuha namin ay isang banyaga. Ang pangalan niya si Mark Taylor. Uh, hirap na hirap siyang gawin yung dome dahil nga kakaiba. Uh, pero after about more than a year and a half, natapos rin niya. So ang bubong niya, kung mapapansin niyo, pira-piraso siya or parang mga tiles. Kasi hindi ka makakakuha ng cement board na isa, isang piraso para balutin o gawing bubong yung buong dome. So, uh, ginawa siyang maliliit na piraso na parang jigsaw puzzle na binuo mula ibaba pataas para matakpan yung buong dome.
Kung napabilib kayo sa galing ng pagkakahugis ng mushroom house, masahanga kayo sa ganda ng loob nito.
Ay, kung mapapansin nyo, yung pinakatema ng bahay, parang, parang bahay kubo o nipa hut. At ang gamit, maraming maraming kahoy. Kasi yung kahoy sa amin ay parang nakaka-energize, uh, naka, magaang sa mata, at uh, pagkagaling kami sa city at umuwi kami dito, eh, kakaiba. In fact nga, kung mapapansin ninyo, yung kisame namin, eh, binalot nga uh, ng kawayan. Uh, yun ang pinakamatagal actually na ginawa dito, yung kisame. It took them about three months para matapos yung kisame pa lamang.
Panalo ang interior design nitong bahay ng mga Abad Santos. Kapag sinabing kahoy, kahoy! Ultimo electric fan, sound system, mga dekorasyon, pati ang mga kagamitan sa kwarto at banyo. Pasok ang all-wood theme nitong cute na cute na mushroom house.
Tipid din sa kuryente at enerhiya ang ating hindi ordinaryong tahanan. Hindi na kailangan ng aircon dahil napakataas ng kisame kaya maaliwalas at presko sa loob. Ang ilaw ay nagmumula sa sikat ng araw na pumapasok sa bahay mula sa malalaking bintana nito. Pero ang pinakamalaking advantage ng rest house na ito sa pamilya,
Well, malaking bagay yung meron kang rest house, ano? Dahil uh, kami, nakatira kami sa syudad, napili namin na magtayo ng bahay dito dahil uh, yung bahay para siyang nakalubog sa gubat. At tuwing titingin kami sa labas, sa aming mga windows, ang nakikita namin, puro green. At, uh, at yun, nakaka-refresh, nakaka-recharge, uh, at saka nakaka, parang nakaka-communicate ulit kami sa nature na hindi namin nagagawa sa syudad. Ngayon, marami ring nagsasabi kamukha siya ng mushroom. At uh, yung iba nga tinatawag na mushroom house.